Long-term goal right now as a 16-year-old, what's your long-term goal?
To get to the NBA.
Do you want to be the best?
Yeah.
LeBron James, he was at the Ohio State Duke game last night, played in Columbus, Ohio, and to not many surprise, he was booed by the fans there to watch the game. He was there with Dwyane Wade. Later, the two teamed up to throw T-shirts out, PR move. I don't know if it worked. Can LeBron James ever regain his popularity? He took a big hit with the decision.
Sure he can. If he exercised the opt-out clause in 2 years and goes back to Cleveland.
<laughs> All right, so if we're talking about accomplishments, he needs at least a couple more rings, probably one more MVP. But if we're talking about accomplishments, Jordan's not the GOAT. It's Kareem. And if it's not Kareem, it's probably Russell. So we're not really talking about accomplishments. We're talking about who's the best. Who's the best? One game to decide your life. Who do you want in all-time history? So for LeBron to pass Jordan, he needs a time machine to go back about 11 months when he passed him the first time. LeBron's been the best player ever since about midway point of Game 6 of last year's finals, and all he's done since then is continue that.
Isang series na magpapakilala sa inyo kung sino ang mga taong maaaring narinig mo na sa iyong pang-araw-araw na buhay. This is WHO and we're featuring LeBron Raymone James. Uminom muna kayo ng tubig. Pinanganak noong December 30, 1984 in Akron, Ohio. Raised by a single mother, Gloria James. Hindi naging madali ang buhay ni LeBron James simula kabataan. Isa siya sa mga batang lumaki sa hirap. Sabihin na natin nasa Amerika siya, pero ang Akron, Ohio ay isa sa mga state na talaga namang sinubok ng panahon. Tough upbringing, ika nga. Nag-struggle ito simula pagkabata dahil nag-iisa lamang ang kanyang ina na magpapalaki sa ating bida. Nawala ang kanyang ama sa maagang edad, kaya naman talagang naging mahal na mahal ni LeBron James ang kanyang ina na itinaguyod siya simula pagkabata. Maagang nadiskubre si LeBron James. Isa siya sa mga batang may angking abilidad at athleticism. Ang kanyang talento pagdating sa sports ay hindi maikakaila. Mga coaches na maaaring makapagbigay sa kanya ng oportunidad ay nakita ang galing at talento kay LeBron. St. Vincent Mary High School, isang high school na tumanggap kay LeBron. Matagal siyang pinaghahandaan ng mga NBA teams dahil sa maagang edad at high school na LeBron James talaga namang mama pagdating sa court. Nanalo ito ng maraming state championships para sa Mary High School. Nanalo din ng National Spotlight, pinamagatang The Chosen One. Ang kanyang Nickname na Chosen One ay hindi naging madali pagdating sa kanya dahil isa lamang ito sa mga pinakamabibigat na pressure na pwedeng ipatong sa isang high schooler. Ikinukumpara lang naman siya bilang pinakamagaling na magbasketball sa NBA history. Kinukumpara lang naman siya sa the greatest player of all time, Michael Jordan. At dahil maagang naging pressure sa kanya ang The Chosen One ay hindi nagpatinag ang ating bida. Tinanong siya sa isang interview at sabi niya, "I want to be the greatest of all time." Dahil dito, naging malaki ang spotlight niya pagdating sa sports media at mga analyst, kikilalanin bilang the greatest player of all time. Sabi nga nila, may dalawang pwedeng mangyari kapag pinatungan ka ng pressure. It's either babagsak o lalo kang aangat. Sa ating bida, hindi ito nagpatinag at ginamit ang pressure bilang motivation. Drafted number 1 overall in 2003 by the Cavaliers, si LeBron James. Isa siya sa mga player na pinakamamahal at pinaka-high ng isang fanbase dahil sa angking talento sa maagang edad. Gustong-gusto ng Cleveland Cavaliers na mag-champion dahil ito ang isa sa mga franchise na hindi nag-champion ng 4 na dekada. Dahil nandito na ang kanilang superhero, high schooler na hal si LeBron James ng Cavalier fans. Lalo ng Rookie of the Year, naging face of the franchise si LeBron James. Malaki ang expectations nito na balang araw nanalo ito ng championship para sa Cleveland Cavaliers. Ngunit hindi dyan nagtapos ang kanyang storya. Nagsisimula pa lamang ang pag-alis nito sa Cleveland. Naging maganda ang run ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers. Natalo sila multiple times. Kaya naman walang choice si LeBron James lumipat sa Miami Heat, isang franchise na may culture at may Dwyane Wade at papuntang Chris Bosh. Ito sa mga ginustong gawin ni LeBron dahil ito ang pinakamalaking chance niya para magkaroon ng pinakaunang kampyonato. He is already a two-time league MVP pero hanggang ngayon, 7 years in, wala pa rin siyang naipanalo na kampyonato. Lumipat si LeBron James sa Miami session, lahat ng mga tao sa Cleveland Cavaliers galit na galit sa kanya. Tapon ng jerseys, sinunog ito, binantaan si LeBron na wag na wag kang tatapak sa kanilang state. Nanalo si LeBron James ng dalawang kampyonato sa Miami Heat. Isa sa naging one of the greatest players of all time. At that time, 4 league MVP, 2-time champion pagdating ng 2014. Nagdesisyon si LeBron James na maaaring hindi pa dito nagtatapos ang kanyang journey dahil kailangan niyang makakuha ng kampyonato sa pinakamamahal niyang Ohio. Kaya lumipat ito uli Cleveland Cavaliers. Bumalik si LeBron James sa kanyang pinakaunang pagpanganak sa kanyang karera. Sabi ito na, "Cleveland, this is for you."
At nanalo ng championship coming back from 3-1 lead. Isa sa mga pinakamagagaling na run sa NBA history. Kalaban ang pinaka-deadliest shooter sa buong history ng humankind, Steph Curry. Hindi naging madali ang journey ni LeBron James sa kanyang pang-araw-araw na buhay, ngunit lalong humirap ito sa kanyang NBA career. Puno ng expectations, puno ng standards na gustong-gustong makamit ng fans pero pinapatay si LeBron James ng media. Kaya naman ang ating bida ay patuloy to prove ang pinakamagaling na naglaro ng basketball. Pagtapos niyang matalo sa 2017 at 2018 against Steph Curry and the Golden State Warriors, ano niyang lumipat ng franchise. Kaya siya ngayon nasa Lakers. Unang taon niya sa Lakers ay naging injuries. Ngunit sa pangalawang taon, ang ating bida ay nanalo uli ng championship. Maganda ng kanyang success compared sa kanyang journey. Ang process niya ay napakahirap, ngunit ang kanyang outcome ay sobrang ganda. Four-time champion, four-time MVP, four-time league MVP. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit yung boyfriend mo ay baliw na baliw kay LeBron. Si LeBron ngayon ay gustong manalo ng panglimang championship. Kaya kapag may laro si LeBron, huwag niyo munang utusan yung mga jowa niyo, yung mga asawa niyo. Huwag niyo munang pakialaman yung mga anak niyo dahil ang panglimang championship ay may mas malalim na kahulugan kay LeBron dahil one step closer ito sa pinakaunang quote na sinabi niya noong bata pa siya. "I will be the greatest of all time." Ngayon, kilala mo na si LeBron. This is WHO and see you to the next episode.